Ako si Craps, isang simpleng tao, isang mamamayan dito sa isla ng Talim. Ang taong nasa likod ng page na ito at proud sa kagandahan ng Isla de Talim. Ang isla na mapayapa, malayo sa gulo, sagana sa yaman ng lawa, gaya ng mga libreng isda at kung ano-ano pa. Ang page na ito ay ginawa ko taong June 8, 2013, 10 taon na ang nakalipas. Ginawa ko ang page na ito para ipakita sa buong mundo ang simpleng kagandahan ng Talim Island at ang simple at masayang pamumuhay dito sa isla. Ako at ang page na ito ay may isang hangarin na makatulong at tumulong para sa mas nangangailangan ng tulong sa mga taga-isla. At hindi lang basta sa mga taga-isla, kundi sa mga taong mas higit na nangangailangan ng tulong. Simple lang din ako at hindi ko magagawa kung wala kayong lahat. Kaya kung dumaan to sa newsfeed mo at napanood mo ang video na ito, humihingi ako ng tulong sa inyo na baka pwede mong i-follow ang page na ito at i-share ang video na ito para mas maraming makapanood. Yung pag-follow at pag-share ng video na ito ay malaking tulong na po para maumpisahan na natin ang pagtulong sa mga nangangailangan. At lahat ng kikitain ng page na ito ay sisiguraduhin natin maitutulong sa mga nangangailangan ng tulong. Wala po akong ibang hinihingi na tulong sa inyo. Follow and share lang po sa mga video. Sobra-sobrang pasasalamat na po yun. Kaya huwag niyong kalimutan mag-like, follow and share sa mga video dito sa page na to. Hanggang sa muli, ako si Craps.